Yan, good morning. This is Admiral Fang, no? Ng server three oh nine, Adventure nine to, bale. Ayan, uh, magtataka kayo, ang dami nating egg. Ito yung egg na nakukuha sa Devias. So every time na mag-offline ako, every time na mag-autoplay ako sa gabi, iniiwan ko siya dito sa Devias, dito sa Elite. Ah, para saan ba tong R four Guards upgrade stone na to, no? Ah, para to, para to sa ano, sa pang-upgrade ng wing. Yan, para dito sa R four, ay, ba, eh, wing tuloy. Pang-upgrade pala ng Guardian. <laughs> Guardian Angel. Ayan. Ah, malaking bagay pa rin yan kahit ina-upgrade mo siya. Patuloy na ina-upgrade. Ganon din dito sa ano, sa R five Guard Stone. Example, ah, itong Guardian na to, kung R four yung item mo, focus ka dito, i-max mo to. Sayang din kasi itong stats na ito. Ganon din dito sa R five Guard Stone. Ayan. Kahit sa R six kasi wala pa to. Kaka, kaka R B two pa lang namin. So, ayan. Ito yung stats natin, three hundred forty-six. So, wala pa tayong ganong ka-item dito. Tapos yan. Yan, top one. Ayan, si Pang pa din. Pero wala naman sa akin yung rank na yan. Ayan. Uh, bigyan, bigyan ko kayo ng short tips na, lalo na yung sa mga lagi nahihirapan pagdating sa diamond, sa diamond, no? Medyo malat yata ako, <laughs> gigising ko lang. Ayan. Pagdating sa diamond number one, kung gagawa ka sa isang server, lagi mo i-make sure na meron kang dummy account. For example, kung B K yung account mo na main, uh, kailangan yung dummy mo is B K din. Bakit nga ba kailangan ng dummy? Bakit nga ba napakahalaga ng dummy account? Ah, simple lang eh. Ah, yung dummy account, nag-grind siya ng resources para sa'yo. Tapos yung main mo, nag-grind din ng resources para sa sarili mo. For example, yung gear. Diba? Unang server pa lang, gagagawa pa lang. Nag-hunt ka ng gear. Example ng gear. Napakaalat ng main account mo. Ngayon si dummy account mo, swerte sa mga percent item. Ayan. Ngayon, uh, kung marami percent item si dummy account, pwede mo siya ibenta. Pwede mo siya ibenta sa trade house. Tapos aabangan ni main, ni main account mo, aabangan ng main account mo. Tapos bibilin mo yun ngayon, yung binenta ni dummy. Ganon din sa skill. Ganon din sa skill. Uh, example, nakakuha to si B K ng mamahaling skill. Pwede niya i-, pwede niya ibenta rito sa trade house. Example yan. Yan. Pwede bilhin ni dummy yan.
Ngayon, pag, pag binili ni dummy, saan mapupunta yung diamond? Eh di sa main, di ba? Ngayon, uh, nagka-diamond ka na, <laughs> meron pang ano, meron pang orb si dummy mo ngayon. Ngayon, ngayon si dummy, pwede mo pa rin ibenta yung orb nun. Kumbaga, natatra- nabibigyan ka niya ng diamond gawa ng meron ka mga binebenta. Ayun yung number one trick sa mga free-to-play. And lagi may dummy account. Tapos, uh, pagdating dito sa guild, di ba naalala nyo, uh, meron din dito trick sa guild. five thousand, kung di ako nagkakamali, five K diamond nakukuha dito. Sa guild naman to. Ayan. Uh, papakick ka dun sa guild mo, yung previous guild mo. Tapos sasali ka sa guild na medyo pwede nang makapag-guild boss. Sosolohin mo ngayon yun. Araw-araw mo sosolohin ngayon yun. Ano ba benefits na nakukuha dun? Unang-unang armband. Pwede kang mag-upgrade ng armband doon kasi nakakuha ka ng arm, ano itong mga emblem eh. Tapos number two, diamond. Tapos number three, nakakuha ka rin ng jewels doon. Ay, yung tricks doon. Ito, kasi naman, two, four, six, eight, ten, twelve. Ah, one, ay, hindi. two, four, six, eight. Bali, one thousand to. Pag uh, yung guild quest natapos mo. Plus, may makukuha pa dito sa salary. Tapos, uh, bukod doon sa salary, may nakukuha ka pa rin diamond dun sa pagpatay mo ng guild boss. Malaking bagay pa din yun. Pwede kang mag-earn doon ng four thousand to five thousand diamond. Pinakamababa, three thousand diamond. Ah, napakahalaga pa rin talaga nun, sobra. Lalo na yung sa free to play. Kasi late game, napakahalaga ng diamond. Ano, linawin lang natin pagdating dito sa R four, no? Ayan. Lagi nyo tatandaan, percent yan ng mga yan. Percent to, ito, ito. Uh, itong video natin na to para lang sa source of diamond. Tapos number three, uh, kung meron kayong red red egg na kung tawagin, red, red magic dragon egg. Kung meron kayo nun, lalo na yung dummy account nyo, example, ang dami naipon na red egg, red egg ng dummy account nyo, uh, patayin nyo parehas, yung main mo saka yung dummy mo, uh, isama mo, patayin nyo yung red egg or patulong kayo sa iba. Once kasi mapatay mo yung twenty pieces na red magic dragon, meron kayong makukuhang two thousand diamond doon. Uh, two thousand diamond. Kasi sa isang dragon kasi one hundred eh. Eh twenty pieces yun. Kaya two thousand. Kung sa araw-araw mo siyang gagawin, sa araw-araw mo siyang i-rotate. Kasi nga, di ba, nag-free to play ka lang. Eh, araw-araw mo siyang daily routine na. Uh, panigurado hindi ka maubusan ng diamond, hindi ka mabobroke. Kasi yung friend ko, uh, siguro meron siya ngayon na uh, four hundred K diamond. Ganun lang ginagawa niya, ipon lang siya ng ipon. Okay lang maiwan yung B P niya, okay lang maiwan yung level niya, maiwan yung item niya. Kasi uh, late game naman kasi talagang doon ka na magre-ready ng mga items mo eh.
Kung spender ka, okay. Kung first game pala, talaga sagad mo na lahat ng item mo. Pero kung free to play ka, okay lang mapag-iwanan ka. Yan, ito yung red egg. Pag napatay mo yan, meron ka one hundred diamond dyan. Pero kung ikaw ang nag-summon, yung main mo nag-summon, walang makukuha, alam ko walang makukuha ng diamond eh. Kailangan makikisawsaw ka lang. Assist lang, kumbaga, assist. Assist ang kailangan mo. Yan, diamond natin, one hundred, one thousand nine hundred fifty-five. So, kahapon eh, ayun nakaraan, nasa two hundred sixty K ito. Gawa na ito, bumili ako na itong mga ring. Tapos, nag-upgrade ako ng skill. Ayan. Ayan. Tapos, kung gusto nyo pa ng maraming diamond, kung kaya nyo naman bumili ng dito sa benefits, pwede naman. O ayan, kamukha niya, nagbumili kasi ako ng Angel Pass. Nakakuha ko ng five thousand four hundred, ay five thousand, wow, five thousand four hundred diamond. Ayan, benta nyo sa daily. Kung may ampaw naman kayo, ipunin nyo lang. Ayun sa ampaw kasi, tip ko lang, huwag nyo munang gamitin ng gamitin. Oo. Kung the, the more na nakukuha nyo pa naman yung A A items, huwag nyo munang gamitin yung ampaw. Sayang naman. Oo, maganda to gamitin pag sobrang dami na nito. Isang, isang buhos lang eh. Kasi bakit nga ba? Tignan natin kung ano mangyayari kung isang buhos mo lang gagawin. Ano, isipin mo kung maka, makaipon ka ng ano, makaipon ka ng three hundred dollars, no? Yung makukuha mo benefits ito. twenty K diamond. Tapos makakuha ka pa ng Supreme Fruits. Ayun, no, ang dami pala makukuha emblem dito. Yan. Mahalaga rin yan. Ito pa pala, oh. Pag nag-recharge ka, makakakuha ka ng six hundred na to. Oh. Mm. Pwede pala yun, no? Isang ampaw para lang sa makomplete mo to. Isang ampaw sa isang araw. Ayun, oh. Ang dami din pala to. Yan, ayun lang yung ano regarding ko sa tips ko niya. Ulitin ko sa inyo. Ah, paano magka-diamond? Number one, kailangan mo ng dummy. Salitan kayo ng dummy. Ah, batuhan lang kayo ng, ano, ng benefits. Tapos pangalawa, yung dummy na yon, siya yung magbibigay ng resources sa'yo pagdating sa mga items na kailangan mo, lalo na kung may percent. Siya yung magbibigay sa'yo. Kasi kung ikaw lang, ikaw lang wala kang dummy, talagang mahirap, mahirap talaga magpa-diamond. Kasi minsan nakikita ko sa post, nagpo-, nagpo-post sa page na ano, ah, fifty na lang yung gold nila, tinatamad na sila. Kasi nga wala nga silang resources na nagbibigay sa kanila. Ayun yung number one kasi kailangan. Kasi pagdating sa items, nandyan sa ibang video natin yung mga item kung ano dapat gawin. Ah, balak ko kasi gumawa ngayon sa bagong server ng Elf, saka na M G. Kasi nga ang dami nagre-request ng stats sa akin, saka ng ano ba magandang build. Ayan, sana supportahan nyo ako. Peace. Thank you.